You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Hi, Marla. Ang kulit mo, ha? Tingnan mo yung mukha. <laughs> At ano itong ginagawa ko sa sarili ko. Tingnan mo. Oh, yan na. Ready na ako. Tingnan mo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? <laughs> Oh, uy. Oh, ayan. I love you, MarLabyu. Congratulations. Congratulations. Balak dyan. Congratulations, Marla. Love you. Mwah.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita?
Mahal kita. Mahal kita. Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, heto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita?
Ayan, Sisi Marla, sana nagustuhan mo yung ginawa ko. Ayan, nabuang na naman ako. Nabuang na naman ako. And, ayun, congrats pala. Dahil Monica na. Ingat yan. Di kaya ako itakwil ng pamilya ko dito sa pinagagawa ko sa buhay ko. Hi, ayan. Bye, good night.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba
Kahit na may mahal ka na iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita?
Mahal kita. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka na iba, baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba Mahal kita. O bakit mahal kita?
Oh, mga anak na. Papa. Tigil mo na. So ito, kantahin natin ang challenge natin. Bakit nga ba mahal kita? Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Okay, 1, 2, 3, go. Bakit nga ba mahal kita? Up. Wait. Mali. Bakit nga ba mahal kita? Bakit di pinapansin ang damdamin ko? Oh, mali. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko? Baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bye-bye. Hello. Ayan guys. Pinapakita ko na yung pagka ako. Ayan. <laughs> Napakasiksik ko. Ayan o.
So, yun na nga guys. Ayan, kakanta tayo ng Bakit Nga Ba Mahal Kita? Ito na ba yung outfit ko? O, diba? Earrings, wow, ganda. Mic, oh, ito. Sige na. Ito na, ipi-play ko na. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba? Yan na yun. Mahal kita! Yun ang sa enter. Enter pala yun. Oh, may towel pa nakasabit sa likod.
Hello everyone, I'm Ivy Vlog at bago ako kumanta, babatiin ko lang si MarLabyu ng congratulations at monetize ng iyong YouTube channel. So guys, are you ready? So let's do this!
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka bang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Thank you!
Maliw na maliw ako sa'yo, na kailan ako mainiin o makiama. Mahal kita. Ay, nasisira ang beauty ko dito. Diyos ko niyo. Tama na yan, guys. Ayan. Pinamali ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit ka mamahal kita, kahit na may mahal ka ng iba? Ba't maliw na maliw ako sa'yo, na kailan ako mainiin o makitama? Mahal kita. Ay, thank you so much. Thank you. Ayan, sana ma-happy kayo, ah. Andali lang. Ay! Nalaglag ang aking. Ay, Diyos mio, mama, nalaglag ng aking suot.